Pangalawang check na yan. Ayan. Kasi yung mga presyo ay hindi na tayo pang budget meal. Masyadong mataas pag ganun. Kaya ikaw rin, saka sa cellphone, akala nyo, dyan nasisira yung mga mata nyo eh.
Ma'am, ilang buwan na po yung salamin na ninyo?
Siguro mga 6 months.
Ah, 6 months.
Oo.
Lagi ba niya sinusuot?
Improve? Okay, sige sir, pa last line.
P M P O L X.
Okay. Baba tayo sa mas maliit, sir. Ayan po sir, first line kaya?
E M P G. Medyo malabo.
Medyo hirap. May pipilitin ako sir, tignan mo kung nag-i-improve ka. Open mo. Mas malinaw? Mas lumabo? Okay, balik ko.
Ah.
Medyo malabo.
Mas lumabo siya o mas malinaw?
Medyo malinaw, mas malinaw.
Okay, kaya mo yung first line? Hirap pa rin? Sige sir, adjust ko.
First line guys, di pa rin niya kayang basahin. Tingin nga dito, Ban.
Much better. Mas lumabo siya.
Mas malinaw po pero malabo.
Mas lumilinaw, pero hindi pa ganun ulit yung ano. Target natin first line lang ha. Malinaw na. First line, pakibasa.
E M P X L
Okay. Open natin 2-5. Ayan. Kaya? Second line.
C X L E O
Okay. Last line, readable o hindi na?
O B P D C X
Okay, correct. So, attain na natin 20/20 vision ko.
Ah, sige.
Yung dati niya, ma'am, hanggang doon sa 20, yung 20/30? Hanggang doon lang, ma'am, ang kaya niya, yung last line sa baba. Ngayon, ma'am, nasa perfect vision na tayo. Okay? 20/20, basa mo na.
Z X N B E M.
Okay, kanina yun din lang sa ano, no? Monocularly, sa isang mata mo doon sa 20/25. Pero dahil open na silang dalawa, kaya mo na dun sa 20/20 vision. Okay? Ang tanong ngayon, kaya mo bang ilakad? Sige, yan na.
Para malaman kung kaya mong humakbang. Balik na dito.
Ha? Okay. So, mas maliwanag yan yung kaysa dun sa dati mo, ha?
So, at eto na naman tayo nagtitingin ng salamin. Ayan, ang batang malabo ang mata. Nasira na naman ang kanyang salamin. Kaya panibagong bili na naman tayo ng kanyang salamin ngayon.